Looking forward to seeing baby Hailey.
Oo nga po, laki na eh. 5 months na.
<laughs> Ang bilis, no? Ang bilis.
<laughs> 5 months na.
Because the last time I saw you, 5 months pregnant now, ang bilis talaga ng panahon. Sa susunod natin pag-uusap, eh, siya nang ini-interview ko.
Opo. Sa susunod kasama ko na siya dito.
<laughs> Okay, kamakailan lamang ay nag-viral ka. Kamakailan lamang ay without effort, medyo pinag-usapan ng sambayanan because of a particular video na naganap during Starstruck Season 4.
Ano? Ah!
I'd like you to watch this. Panoorin natin.
Kanina.
Hindi ako iiyak.
Oh my gosh!
Well, you can say that again, girl.
Bagets na bagets ako, oh.
You were what, 17, no?
Iiyak ako.
17!
16, no?
Oo, mga 16 years ago.
Nice lang. Ang tagal palang pinahaba yan.
Grabe.
Uy, serious mode. Naiyak ako. Tatago ko to.
Iyakin talaga ako.
Ito yung pinakamahabang gupit sa akin. Dati 1 inch lang, trim lang.
Sa lahat ng girls kasi lahat sila long, so inisip ko sa kanya, bagay naman sa kanya yung short, kahit umiiyak siya. So,
Yung mom ko, feel ko magugulat siya. Kasi dati pag sa ano nga, pag papagupit kami, minsan nag-aaway pa kami kasi <laughs> gusto niya mga, ano pa, mga 2 inches, ganyan, 3 inches. Eh ako gusto ko trim lang talaga.
<laughs> Kris, ano ba ang kwento dyan?
Di ba?
Nag-viral, pinag-usapan? <laughs>
Nagulat nga po ako na nag-viral. Actually, gusto ko mag-react nung time na yun. Kaya lang talagang very focused ako kay baby. Parang ayoko pa talaga magulo ng social media.
Okay.
But anyway, 16 years ago na yon.
Okay. Ano ba ang kwento?
Starstruck pa.
Ano bang kwento talaga?
May makeover kami. So, very excited ako nung una kasi ever since kasi long hair talaga ako eh. Ayoko nagpapagupit. So, akala ko ipoperm ako, curl perm, ganyan-ganyan. Tapos nagulat ako, sa lahat ng Starstruck na contestants, sa akin yung pinaka-drastic talaga yung makeover.
<laughs> Okay.
Talagang ginawang ganyan. Diba?
<laughs>
Excited talaga ako noon kasi iba yung ina-expect ko.
Okay.
Tapos, never ako nagpapagupit ng maikli.
Okay.
Tapos, syempre, bilang, bawal ako umangal, di ba? Baka maligwak ako pag umangal ako. So, talagang iyak ako.
<laughs>
Iniyak ko na lang talaga. Tapos, kunwari, happy ako. Ngumingiti-ngiti na lang ako.
Kunyari happy ka. Sabi ko, it's okay.
Grabe, pero hindi ko talaga gusto yung haircut ko.
<laughs>
Naalala ko talaga, tapos wala akong magawa sa buhok ko. Puro ganyan lang yung, yung hairs. Walang magawa. Hindi mo makulot, hindi mo malagyan ng hair extensions.
Okay. <laughs> Pero sabi mo, you were happy. <laughs> Okay.
Ha? Okay na lang kasi matatanggal talaga ako pag nag-attitude. Baka hindi ako nanalo.
<laughs> Baka hindi ka nanalo ka.
Pero Tito Boy, nanalo ako. Nanalo ako. At saka lagi nilang naaalala si Kris Bernal yung contestant na may buntot dito. Kasi may buntot, ayan, may buntot yan eh.
<laughs> Right.
Yung may buntot yung buhok.
Itong Fast Talk, ang aming direktor, ang aming EP, lahat dito involved sa Starstruck, no?
Yeah, kita nila lahat yan.
Ngayon nakita mo sila. Nakita mo sila ngayong hapon. Sino bang sinisisi mo?
Si Miss Rayleigh, charot. Si Miss Rayleigh ata nag-utos. O kaya si Direk.
<laughs> Si Romel.
Direk Romel.
<laughs> Direk Romel Cacho. Pero nakakatuwa. Anong reaksyon ni Perry? Anong reaksyon ng pamilya nung nag-viral ito?
Wala, parang ano, sinakyan lang din nila.
Sinakyan lang.
Si Perry kasi komedyante din eh.
Okay.
So parang pinag-ano niya lang din. Nilaro-laro niya lang din.
Really funny. The last time you were here, Kris, nanawagan ka rin kay Aljur na iyong kasabayan na, di ba, naalala mo?
Opo. Ay, oo nga! Na magko-collab kami.
Na mag-vlog-vlog kayo, oo. Eh, sumagot na ba?
Hindi pa din.
Manawagan tayo ulit.
Alam mo, Tito Boy, niyaya ko siya nung ano, baby shower ko.
Okay.
Hindi pa rin ako sinagot.
<laughs>
Gusto ko siya gawing ninong.
Oo.
Hindi pa rin ako sinasagot.
<laughs> Ni Aljur.
Tama naman yung number.
<laughs>
Kasi dinouble check ko pa kay Vin, sa kapatid niya kung ito pa ba yung number ni Aljur.
Okay. <laughs>
Tama naman.
Oh, Aljur, AJ, nananawagan si Kris.
Tito Boy, baka naman ikaw na pwede kumausap sa kanya.
Hindi rin kami sinasagot. I've been inviting him to guest on the show.
Ha?
Aljur, kung ika'y nanonood, please, sagutin mo kami ni Kris.
Nasaan na ba si Aljur?
<laughs>
Oo.